Ano ba nangyari? Nakita ko na lang siya dito. Aris! Hindi. hindi ko alam nangyari. Bukal ko si... Eh. So you're calling me a fraud? Hindi po, ma'am. Huwag mo akong gawa ng kwento. Ako yung victim dito. Ako. Ano bang gusto mong patunayan, ha? Na hindi ako nagsasabi ng totoo? Okay, relax, relax. Nagpapaliwanag. Hindi na eh! Yung pinagmungka nila kong tanga at sinungaling pa. Bakit ko naman ilalaglag yung sarili ko sa hagdan? Para mo punta sa hospital? What for? Kami! Ate, tama na. Kusa ka pa. The nerve even see on my face. Ulo? Carlos, I just wanna go home. Okay, okay. Sige. Sige na, sige na. Halika na. Sige, uwi ko na kayo. Halika. Carlos, I'm so stressed. Okay, relax ka lang, relax ka lang. Mas oh, mandal ka lang dito, mandal you... ka lang dito, relax ka lang ha. Thank you. Ano ba yun? Pero alam mo ikaw, kahit hindi kita kilala, alam kong mabuti kang tao. Ah. Uh, tita. Higa lang po kayo, Tita. Ano nangyari? Ano nangyari dito? Eh. Uh, Bata ba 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 muna shonong. Uh, ha? Mino, natapilok po kasi ako kanina, eh, kaya nabuhusan ko po ng tubig yung outlet. Nag-spark po. Dapat ano na, kinaingat. Ninong, sorry po. Mas short po ata yung circuit ng machine, kaya hindi na po natin siya magagamit. Tsaka nawala na rin po ng kuryente. Paano yung therapy? Paano yung therapy? Ah, baka pwede uh... na nating tanggalin to. Sige. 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 Sige, Sige tanggalin mo na. Tanggalin mo na. Um, tita, lang po kayo. Tatanggalin ko lang po ito, ah.